Another day, another video na naman ang ating gagawin. Sabado nga pala ngayon, alas siyete kaming nagising, ready ready na para mag-breakfast. Si Mister nga pala ang naunang nagising, alas kwatro ata siya ng umaga, ganyan talaga yung asawa ko. Maagang maagang nagising, minsan hindi yan nakakatulog paggabi. Alam niyo naman, pag tumatanda tayo, marami tayong iniisip sa ating, sa ating buhay. Kaya naman, ganyan talaga, nagkaka-insomnia na rin. So, nagluto nga pala ako ng bacon at saka scrambled egg. Sa maliit na lamesa pala kumain yung mga anak ko kasi nanonood sila ng T V. Pagkatapos namin kumain ay naghugas ng mga pinggan. Ako naman ay busy-busy sa mga labahin. At dahil Sabado nga, mamamasyal kami at napakaganda ng araw ngayon. eighteen degrees lang naman dito sa New Zealand, so painit na ng painit. Pero bago ang lahat, maglilinis muna ako ng bahay. Tutulungan naman ako ni Mister para mabilis lang. So hindi talaga ako umalis ng bahay no pag hindi ko nalilinis yung aming bahay. Ayoko kasing umuwi na maraming kalat. Pagkatapos kong maglinis ay binibihisan ko yung mga anak ko at tinatalian ng buhok. At ito nga pala, papunta kami sa Waihi Beach. Mamamasyal kami. Alam nyo talaga, pag weekend, tinatry ko na, tinatry namin na mag-asawa na ipasyal yung aming mga anak. Alam nyo naman, pag gustong-gusto din nila ng family bonding din yan, no, na pasyal-pasyal. At alam nyo naman, busy-busy na yan sa school yung mga kambal ko at pati na rin si Silas. Ako talaga yung tipo ng babae na mas pipiliin kong mag-spend time sa pamilya kaysa gumala sa barkada. Kahit si Mister, pinupokus din niya yung time niya na pag day off niya sa amin talagang pamilya. So hindi naman masama yung gumala ka no kasama ang ating mga kaibigan o mga barkada. Depende na rin yan sa'yo. So ayan si Mister, nagduduyan-duyan. Yung mga anak ko naman ay busy sa Rocket Park. So andito nga pala kami sa Rocket Park dito sa Waihi Town. Hindi pa kami nakaabot sa beach. Nag-request kasi mga anak ko na pumunta muna kami dito bago pumunta sa beach.
One one more?
So yung mga anak ko ang hihilig talaga sa park at gustong gusto nilang maglaro dito. Pagkatapos namin magpunta sa park ay dumiretso na kami dito sa beach. Andito nga pala kami sa Bowen Town, dito sa Waihi Beach. Meron din sila ditong park at ayan yung mga anak ko gustong-gustong maglaro na naman dito. So sinabi ko sa kanila pupunta na kami sa beach. At mamaya ay babalikan namin ulit yung park.
So alam niyo dito sa New Zealand, pag eighteen degrees, mainit na yan dito at parang summer-summer na yan. Yung iba nagsiswimming na pero ako hindi ko ata ko kayang mag-swimming. Ang lamig-lamig ng tubig. So ito nga pala yung entrance, no, papunta sa beach. So ayan, napakaganda at low tide nga pala ngayon. Marami akong nakitang shells. Kalimutan nga pala namin magdala ng mga towels na ilalagay sana namin para makaupo kami sa sand, sa buhangin. So ayan si Mister straight agad sa dagat at napakaganda talaga ng araw ngayon. So perfect na perfect ang weather talaga for day out at family bonding sa beach.
I go get some. Oh, I need a truck.
Georgia, what are you doing?
I'm making soup.
Are you making soup?
Yes. Yummy. Yay! I could get find some. I could find some sticks.
Ayana, what are you doing? Ayana, what you doing? Oh, wow.
Now I have to go get some more stuff. So make sure you get some more water.
<laughs> What's that, George?
Oh my god! I got it! Who's got it?
So medyo malamig nga pala yung hangin. Nilalamig ako dito sa gilid at medyo may chill talaga. Sinawsaw ko pala yung paa ko sa tubig at sobrang lamig talaga. Hi guys! What are you eating now?
Okay.
Cookie? Wow, Daddy's eating also. Chippy.
Okay.
What you eating, Sai? More cookie for Silas, please. Pagkatapos maglaro at maggawa ng sandcastle ay nag-snacks yung mga anak ko, nagutom sila. At nag-pack na rin kami, nagbalot-balot na kasi uuwi na kami. Pero bago ang lahat, nag-promise kami na pumunta muna dito sa park bago umuwi. So ito talaga ang maganda dito sa New Zealand, no? Kasi meron silang mga tubig everywhere na pwede kang maghugas ng paa kapag galing ka sa beach. Pwede ka rin uminom. Ayan yung fountain nila. Fresh daw yan, distilled water. Pag nauha, pwede ka nang uminom dyan sa fountain. Meron din silang magandang toilet dito, hindi madumi. Bumili nga pala si Mister ng ice cream after kasi medyo mainit-init na at feel na feel namin na magpalamig. Kahit medyo malamig naman talaga yung panahon. So ayan yung mga anak ko, kumakain sila sa likod ng sasakyan. Pati rin kami ni Mister ay kumakain din ng ice cream. Sobrang sarap. Ito yung cornetto nila dito sa New Zealand. Nakalimutan ko na yung pangalan. Pero lasang-lasang cornetto yung ice cream na ito.
Pagkatapos ay nagbiyahe kami papunta sa gorge.
Where you going? Because there's gonna be, you're gonna fall in there.
Maglalakad kami, kasama ko lang pala yung kambal kasi si Silas ay nakatulog at papunta kami dito sa falls.
Go. Wow! But look in the falls. Oh, look at that.
Ito nga palang tinatawag na Ohawaroa ata. Ohawaroa Falls. So makikita ito dito sa Karangahake Gorge at napakaganda talaga. Meron ding ilog. So pagkatapos ay binalikan ko si Mister at nagising na pala si Silas, napag-decide namin na maglakad dito sa gorge.
Where are we going?
Kasi nag-request talaga yung kambal na maglakad-lakad kami at mag-go for a walk daw.
Oh, don't go in the here. We can see the river later.
I with my dad. What a waterfall.
Let me see. Oh yeah, it is a baby waterfall in there.
Go. And the another one.
So nakakita nga pala kami ng maliit na waterfalls. Ito nga palang lugar na ito, dito nagbibisikleta yung mga cyclist. Kung naalala nyo noon, nagpunta kami sa gorge din, sa kabilang ibayo yon. Ito naman yung parang north part ng gorge.
Come here. What's that?
Ito rin ay isang minahan at maraming nung nineteen eighties o eighteen eighteens ata, eighteen hundred, nagmimina yung mga tao dito at nakakakita sila ng maraming gold.
Ah, is there a train in here, my dear? My dear.
So andito na nga pala tayo sa Victoria Battery. Dito tinutunaw yung mga bato para makuha yung mga gold.
What's that, Sai?
Meron din silang rail trail kasi parehas nung napuntahan namin noon, nilalagay nila yung box na lalagyan nila ng bato at ito yung way of transport nila para mapunta yung bato sa isang lugar to another lugar.
Hey, what are you doing? Please.
So ang sabi nga pala nakasulat dito, ang dami daw mga migrant noon na nagmimina dito. So taga Britain, taga Australia. So dumadayo sila dito para kumuha ng mga gold.
Ah. Yeah.
Pero alam nyo ba ngayon, pinagbabawal ng magmina dito sa Karangahake Gorge kasi nakakasira daw ng mountain at napopollute daw yung lugar.
Now, you don't go inside the house. Come here. Silas, don't go inside the house, please.
Preserve na nila yung lugar at ayaw na nilang pagminahan.
You like the train? Is this where they melt the gold, my dear?
So, sobrang luma na ng building na ito, no? eighteen hundreds pa daw ito at para itong bahay noon, malaking building, hindi nga pala bahay, building nga pala, at tinutunaw nila yung mga bato sa go para makuha yung gold.
A tiny water.
So, meron din pala silang toilet dito, pero huli ng lahat kasi Silas ay nag-shower na at tumihi na sa damuhan.
Sai, sai nang ya
So ayan yung mga bagay-bagay na ginamit nila noon sa pagkuha ng mga golds. Meron din pala sila ditong museum at meron din silang tram train, yung maliit na train. So sa mga tourist ito, pumasok kami pero walang masyadong ganap. Pinapakita lang yung mga miniature ng mountain. Ayan yung miniature ng mountain. At makikita mo kung ano yung itsura talaga ng buong Karangahake Gorge. So pagkatapos namin maglakad-lakad ay nag-decide na kaming umuwi kasi napagod na kami. Pinuntahan din pala namin yung bridge at nakakalula talaga, sobrang taas. So dito natapos ang ating paglalakbay ngayong araw na ito. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!